Ayun na mga lods, good afternoon, good evening at good morning. So ngayon ay napablog ako ng wala sa plano, no? So ang ating content ngayon ay ano ang kagandahan ng inbreeding, no? Ando na, nag-aaway na. Kagandahan ng inbreeding, no? Disadvantage at saka advantage ng inbreeding. At saka meron akong isingit sa inyo na wisdom, no? May i-share lang ako sa inyo ng konti. Okay, so ngayon ito, dito tayo sa malapit. So ayan ang aking rooster na nabili mula sa ibang breeder. Okay, so Rhode Island Red. Oh, show type. Okay. Kaya sa akin ay naglagay ako dito ng 5 inahin na Rhode Island Red. Okay. Kasi may plano tayo na mag-incubate ng itlog. Magpaparami na tayo. Since ito ay 20 heads, nabawasan ng 5 heads dito kasi for breeding. Okay, ang for breeding ko, so ibang breeder ang ginagamit ko na rooster. Ito ay binili ko yan. 7 months, pero na ang ano yan, mga sta na yan. Okay. So ayun. So dito, so ngayon ay kumuha o bumili ko sa ibang breeder dahil nakita ko yung disadvantage ng inbreeding. Yung inbreeding ay magpag-asawa ng magkakapatid, no, na manok. So ang disadvantage niya ay ayan, no, may lumabas na ibang kulay at ayan ay ano na, itsas na, ay hindi pa nangingitlog. So ibig sabihin ay delayed. Disadvantage niya, delayed. Delayed sila ng itlog. Ang itlog ay hindi masyadong malaki, no, medium lang. No, hindi katulad nung ina, yung pinakaina nila ay jumbo talaga yung itlog niya. So ngayon, dinala ko siya dito sa breeding pen. Oh, kasi gumawa ako dito sa may sa gilid, no, sa gilid ng aking pabahay. Ito ay po 4 feet by 10 feet. So 5 pirasong inahin, isang rooster.
So ayan. Kasi incoming na yung aking incubator. So hindi na ako gagamit ng native kasi ang tagal. At wala na din akong native hen. At hindi na din ako hihiram doon sa kabilang, sa parents ko kasi kita nila ng disadvantage din na palagi ako nagpapalimlim doon. 3 cycle, ang isang inahin na native ay mamamayat talaga, no? Kasi mamayat siya pag makapisa siya ng isang cycle, dalawa, mamaya talaga. Hanggang tatlo lang, no? Eh, so hanggang tatlo lang kasi mamamatay talaga yung native pag palagi mong niludan ng itlog. Kasi ang native maglilimlim hanggang ano yan eh, hanggang may itlog. Kasi pag ang native pag nagka sisiw na, no, napisa na. So kunin ang sisiw, magload naman ng another na itlog. So ayan, mamaya talaga, no? Kasi wala din pagkain doon kasi ano lang, palayaw, no? Ano, yung pagala lang, no? Yung native nila pagala lang, walang sila ginagastos na patuka. Unlike dito ay nag-invest talaga tayo ng patuka every month. Since meron tayong 1 tray every 3 days. So naka ano talaga, no? Every 3 days. So sa isang buwan meron akong ilang tray ba? 30 divide 3. So 10 trays. 250 na 25. So 25 ang aking siyempre binta, no? Ang aking binta. So ang kanilang patoka ay nasa 1.8. Okay? So meron pa rin tayong tubo. So ganun yan, eh. Maliit lang, pero okay lang kasi rain or shine, meron itong kita, eh. Ang itlog ng Rhode Island Red. So table brown eggs ang aking binibenta. Okay? So ayan, nandito na sila. So for 1 week o 6 days or 7 days, 30 eggs ang capacity ng aking incubator. So coming na, sa online ko to yun, sa online ko nabili. So 30 eggs lang. So after 1 week, 7 days, eh. So kunin na din yung lalaki dyan at saka balik naman doon sa taas. Eh, kasi magamit naman ng itlog nila kasi hindi tayo magbibenta ng fertile egg, no? So table brown eggs lang. Eggs na produce mula sa patuka. Eh, kasi demand ang aking brown eggs eh. Gaano ka demand? Yung Hindi pa na yung nag-order ay binabayaran kaagad, hindi pa nangingitlog, no? After 3 days pa saka ko ma-deliver sa kanya, no? Meron ng bayad. So ganun ang demand sa table brown eggs dito sa aking area. So sa aking mga kapitbahay lang, no? Sa mga sari-sari store, sa mga consumer, no? <clears throat> Okay, so sa akin kasi dito is tag 8 lang or 8, 250. 250 per 3. Yun lang sa akin eh. Medyo mababa kumpara sa puti. Okay, so good luck sa ating another journey ng ating pagmamanok. So dagdag tayo ng sisiw. So meron ako doong sisiw, oh, apat na sisiw, dalawang lalaki, dalawang babae. Eh? Yun ang doon sa kabila, no? Yung lalaki na to, no? So hindi ko to i-breed dahil magkapatid sila. So ayun. Ah? So ang advantage sa hindi inbreeding, you know, kumbaga crossbreeding, tawag na to crossbreeding kasi ano, kasi ang advantage naman diyan is siyempre ma-dominant, makuha na yung ano sa ina, sa kanilang ina. Malaki ang itlog, araw-araw nangingitlog. Ayun, no? So ganun 'yan. So ayan, no? So meron lang akong ibahagi sa inyo kasi meron akong narinig na usapan naman, meron akong narinig na kwento, narinig na sabi-sabi, mismo ako nakarinig. Wala daw itong patutunguhan ng negosyo dahil ito ay pang senior citizen. So, sabi ko naman, wala naman yan sa edad. No? I-prove nyo sa akin kung may senior citizen dito sa atin nga nagninegosyo ng ganito. Wala. Ibig sabihin, wala yan sa edad. Ang senior citizen daw. Eh, as long as hindi kayo nagbibigay sa akin ng patuka, wag niyo akong pakialaman. Ganun lang yun sa aking ano, wisdom. No? Uncle, no? Marites. Oh, as long as wala kang na provide sa akin na patuka, wag mo akong pakialaman. Marami nang humihila sa akin. Oo, kapamilya ko pa yan. No? Kapamilya ko pa yan. Maraming humihila sa akin. Wala daw itong patutunguhan. Decoration lang daw sa bahay, ganitong klaseng manok. No? So, ngayon, Sila lang din na ano sa kanilang sinabi dahil bumili sila sa akin ng brown eggs. Ngayon, bahala kayo dyan. At least nanegosyuhan ko kayo. <laughs> Ayun eh, no? So, ganun yan eh. Pakialamero, pakialamira. Wala namang binibigay ni piso sa aking patuka. No? Diskarte lang to. No? Binta mula sa aking recipe, sa aking negosyo, sa isang negosyo ko. So dito napunta. No? So ganun yan eh. Itong pabahay. Oh. Mula sa kay Enjoy. Salamat Enjoy, no? Magre-renew na tayo Enjoy, no? 6 months na. Ay, ganun yan. Itong net. Oh, yung mga net na ano ko, mula din yan sa recipe. Oh. Yung patuka nito sa recipe. Eh. Okay, so ang breeder nito, binili ko una-una yung breeder sa dalawang kaming brother ko. Ngayon, ang brother ko ay kumalas dahil nadala siya sa sabi na wala daw patutunguhan ang ganitong negosyo. Sa inyo, walang patutunguhan. Dahil kinukwenta nyo yung patuka. Oo nga. At least may tubo naman, kahit maliit. Rain or shine. No? Ay, nako. Ngayon, bumili kayo sa akin ng itlog. <laughs> Bumili din sila eh. <laughs> Ayan. So, maraming sabi na marami pang dada dyan na wala daw patutunguhan tapos bibili sa akin ng itlog. <laughs> Natatawa lang ako, no? <laughs> Ayan na. So patuloy, patuloy hanggang ano no? Hanggang maipatuka pa, hanggang kaya pa, no? Dahil unang-una nito, eh, abuno talaga. Kasi nagsimula talaga sa isang breeder. Ngayon meron ng production. Every 3 days, 1 tray. Oh. Ayan, 250. Okay lang yan. Diba? So ngayon, titingnan natin, wala talagang kita na maliit lang talaga yung kita. At least meron, no? Rain or shine meron. So, good luck sa akin ay ito, no? Hindi, ito ay organic talaga, no? Dahil hindi ako gumagamit ng vaccine. Ever since, hindi ako gumagamit ng vaccine, hindi ko nag-vaccine. At hindi din ako matakot na <clears throat> may sakit-sakit. Ay, mayroon na tayong mga na-experience na malala na dumaan sa atin ng sakit. Pero lahat ay na-cure natin. Eh? So, mas better na walang synthetic na gamot na ginagamit. No? All natural. Eh? So, matatawag itong organic. No?
Oh, naka free range yan eh. Ayan. Dito sa kabila. Ayan, doon. Yung ano dyan, iniba ko na, no? Yung isang kulungan. So, ganun yan eh. Huwag niyo akong pakialaman. Mind your own business. Eh, bakit niyo ako pakialaman? Yun kayo nagbibigay ng patuka. Eh, ngayon kasi hindi ako talaga nakahanap ng trabaho. 7 years ako sa corporate world. So, ngayon hindi ako nakahanap. Eh, dumidiskarte sa online dito sa atin, maliit, maliit na negosyo. At least meron. At least hindi tayo naghumihingi, hindi tayo nag-aabang ng bigay gobyerno. Hindi naman din tayo nabigyan, no? Eh? So, ayun lang. Sana ay tigilan nyo na yung negative nyo, no? Dami yung dada dyan. Wala naman kayong ambag. Pero bibili kayo sa aking eggs. <laughs> Table brown eggs. Bibili rin eh. <laughs> Ay, nako. Yun ang mga negative. Sabi, abono ka dyan. Anong pakialam mo? Hindi ka na magbibigay ng patuka. Kung magbibigay ka, ay siguro bigyan kita ng right na magsabi na itigil mo yan. Pero kung hindi ka lang nagbigay ni piso, ngayon bumili ka sa akin ng itlog, okay, walang problema. <laughs> Ganon yan eh. Oh. So, ayan lang mga lods. Paalam muna. Eh.